Yes. Hello, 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 and good morning, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat na nandyan. Alright, so again, my next vlog ay, again, ipapasyal ko kayo dito sa halamanan sa likuran ng namin dito sa Dumpay, Pangasinan. So, kukuha tayo muna ng mga dahon ng ampalaya at kami ay uuwi na sa Valenzuela City. At alam na kung anong ulam. Siyempre, ginisang munggo. Okay, shout out, shout out sa lahat mga nanood dyan. Okay, so don't forget to subscribe my channel, Zenaida Porciuncula. Yahoo! Woot woot! Yan, guys. So, dito tayo sa puno ng ampalaya. Ayan, guys. Ayan, ampalaya. Kukuha tayo ng mga ilang dahon para maiuwi natin sa Valenzuela. Ayan. Kung may bunga ito guys, kukuha rin tayo para maihalo natin sa ating gagawing ginisang munggo. Ayan guys. Kuha tayo ng mga ampalayang dahon na napakarami talaga. Ayan pa guys. Oh. Ayan, no, dami guys. Ayan guys. Dami. Gugugulan tayo. Ayan guys. Ayan, dami kahit sa baba guys. Ayan oh. Ayan oh. Diba? Ayan guys. Eh, dito tayo sa taas at tayo mahirapan kumuha pag sa baba. Dito naman, napakarami naman sa taas na dahon. Ang dami niya pang mga bulaklak. Ayan, sana matuloy na puro ito ay bunga. Alright. Ayan. Ang cute ng kanyang ano eh. Kaya lang, ayan, maliliit lang. Pero masarap yan sa ginisang munggo. Guys, talaga. Believe me. <laughs> Ayan na, madali lang mahinog o dumilaw. Pero ito siya guys, oh, ayan. Ayan. Kukunin ko na rin. Masarap sa ampalaya eh. Sa ginisang munggo. Yan, marami na rin kami na aning talong at syempre mga okra. Ayan guys. Okay. Kuha-kuha pa tayo guys. Damihan pa natin at para makadalawang luto tayo ng ampalaya. Pwede naman tayong ginisang ampalaya. Yan, para sa mga diabetic. So far guys, hindi pa ako diabetic. Ayan. Kasi katetest lang ng blood sugar ko ng aking ate. Ayan. So, Alright. Oh, tingnan natin mga bunga, ma. Okay, dilipat naman tayo sa kabila. Lipat naman tayo dito sa kabila, guys. Ayan. Lipat naman tayo sa kabila. Ayan. Ampalaya pa lang. Ay, tutoy. <laughs> Ayan, guys. Oh. Mayroon pang mga, ito naman, oh, mga okra. Okra. Kuha tayo ng medyo bata-batang okra. Parang naani na yata ito ng aking bayaw, ah. <laughs> Ani na ng bayaw ko itong okra. Ayun, kuha natin to. Uy, okay na okra. Ay, ang hirap palang tanggalin, <laughs> guys. Ang hirap tanggalin. Dapat talaga may kutsilyo. Kuha natin itong isang to. Ayaw. Uy, kinuha ko isa, sayang kasi. Natanggalan ko na siya ng ano eh. Ayan. Mahirap siyang kunin. Kuhanin ang okra. Kailangan may dala akong kutsilyo. Ayan, guys. Ayun. Okay. Daan tayo dito. Wala lang kasama, guys, eh. Kaya iwas tayo. <laughs> Iwas tayo, guys. Ayan. Dito tayo, guys. Iwas tayo. Yan, so far, ayan. Ang aming mga okra-okra dito sa likod ng aming bahay dito sa Dumpay. Ayan, nakuha na, naharvestan na siya kanina ng kuya, ng bayaw ko. Ayan. Guys. So, ito, pasyal-pasyal tayo. Pasyal po kayo dyan. Medyo masinag, kaya, ayan pa, ang dami ampalaya to. Ang dami ampalaya talaga. Ayan. Ikot-ikot kayo dyan. Ayan, mayroon pa dyan. <laughs> Alright, alright, alright. So, ayan, pinasyal ko kayo ulit. 2 days lang kami dito, guys, sa Dumpay. Birthday kasi kahapon ni Tatay Pilo. Kaya kami ay nagpunta dito magkakapatid. So, di na kami nagluto-luto, umorder na rin kami. Umorder na lang kami ng lumpiang Shanghai, pansit sotanghon, maputo, ayan, lumpiang ubod. Ayan, guys. So, ito uli, no? Pinasyal ko kayong muli. Okay, last July, nandito rin tayo. Ayan. So, ayan na. Ang pagbabago, siyempre, marami pa rin mga tuyong dahon na dapat ipunin, no? Para siya ay gawin ng compost. Ayan. So, ayan, guys. Dito tayo. Right.
So kung naalala ninyo, na ikinuwento ko sa inyo, after nung namatay si tatay, ang aming poso dito, poso ng tubig ay ninakaw. Okay? So hindi tayo talaga pwedeng magtiwala, no? Doon sa mga pupunta. Kahit kakilala mo, siyempre tinitip yan. Tinitip yan sa mga ibang kakilala na, uy, may poso doon. No, yun. So, ayan. So, marami pa tayong mga kahoy-kahoy dito. Kasi yung mga puno ng mahogany. Yan, kahoy-kahoy. Yan. Pero kung sino may gustong kumuha, pwedeng ipakuha. Kasi noon si tatay, mas gusto niya yung pagluluto sa kahoy. Ayan. So, wala naman si tatay. Sabi ko nga eh, nakakatamad talaga magluto pag kahoy. Masarap kung masarap ang ating lulutuin kapag kahoy. Pero pagka nagmamadali ka, lalo na't hindi ka sanay magpasindi, mahirapan ka talaga. So si tatay naman ay may nakaready na diesel, siyang pinagsisindi, pinagninigas yung aming kahoy. So, para hindi kami mahirapan. Ayan guys. Diba? Ayan. Ito aming kapaligiran. Ayan siya. Still, mga puno-puno pa rin. Ayan guys. Hello, hello. Alright, again, shout out, shout out dyan sa mga nanonood ng ating premiere marathon ng Bahay Kulitan. Go, go, go lang tayo sa ating panonood. Every scheduled days or scheduled days ng ating premiere marathon para sa Bahay Kulitan. So, meron tayong Tuesdays, meron tayong Thursday at Sunday sa mga bagong pasok dyan at sumisilip, dumadaan. No? So, may mga pagbabagong konti sa mga scheduling kasi mayroong nadagdagan tayo ng host at syempre may nagbabalik na mga kasamahan natin. Right? Kamusta, kamusta kayo dyan, mga admins ng Bahay Kulitan at syempre si Master Worm. Ayan. So, ayan guys. Okay, shoutout na rin sa ating mga ka-team Collabs, ang ating One Love, ang team Puyaters, Team Gapangan, and of course, may ilan-ilang pumapasok na Team Positive. Ayan guys. Go, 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 go lang tayo. Alright, alright. Ayan, mga puno-puno pa rin ang ating dinadaanan dito sa center ng ating likod bahay. Ayan, sa likuran ng aming tahanan dito sa Dumpay, Basista, Pangasinan. Ayan. So far, Meron ng sa aming magkakapatid na siyam, meron na mga lima, no? O lima o anim na meron ng tahanan dito sa Dubai. Ayan. So, wala na tayong magawa at ang aming tatay, minamahal na tatay, ay ang aming mahal na tatay ay kinuha na ni Lord sa edad na 90, pero ngayon, kahapon, August 14, siya ay 91. If ever na siya ay buhay pa, tiyak, bongga na naman ang kanyang birthday. So far, masasabi ko kay tatay, bago siya na kinuha ni Lord, yung kanyang gustong makamtam sa buhay, gusto niyang sa mga anak niya, sa kanyang life, sa kanyang mga gusto ay nakamtam niya. Kaya alam namin na siya ay masaya. Siya ay masaya sa kanyang pagpanaw dito sa lupa. Okay? So, right. So, ganun dapat tayo, no? Habang tayo ay bata, yung gusto nating i-reach out para sa ating sarili, para sa ating pamilya, sa ating asawa, ay gampanan natin kasi hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Alright. So far, sa akin naman ay okay-okay na rin sapagkat yung gusto ko rin sa life ko ay nakamtam ko rin yan. Kailangan sana magpatuloy pa rin na tayo ay buhay para sa ating mga apo, sa aking mahal na asawa, sa aking mga kapatid, at siyempre <laughs> sa mga bago kong mga kasamahan sa Mothers Council ng Coloong at Senior Citizens ng Coloong. Go, go, go ra tayo, guys. Ayan. So, ayan siya. Ayan, ikot ko pa kayo ng aking vlog today. Kamusta, kamusta, kamusta na kayo dyan? Be happy lang, no? At maging masaya sa araw-araw. Ayan. Okay. Ayan. Ayan, guys. Maraming maraming salamat. At tayo'y matatapos na naman ang ating vlog for this day. Alright. Thank you, thank you very much for watching and viewing my vlog for today. This is your host, Zenaida Porciuncula. Yahoo!